Good morning po mga kabox. So for this video mga kabox, ang lulutuin natin ngayon ay kamatis at ginamos. At si Mama Helen naman mga kabox, ito yung lulutuin niya mga kabox. Pakbet. So ito yung ibibenta natin sa mga kasamahan natin ngayon sa trabaho mga kabox. Maria. Ano to yan? Sige na. Huwag mo iyak. Huwag mo. So ito po mga kabox, ang puhunan dito is eighty pesos.
Pakbet.
Pakbet. So uh, itong ginam itong <laughs> ginamos, uh, fifty plus twenty-five, seventy-five.
seventy-five. Okay.
Lama, mga lamas, uh, umabot ng ninety.
ninety. ninety tapos yun.
eighty. eighty lang.
Aba, mas mura yata yung gulay kaysa ginamos.
Nag-request kasi ng ginamos eh.
Okay. So, ano ang target niyo dyan? Ilang balot?
Ito daw, sabi ni mama, uh, mga seven, seven, oh, eight kabalot raw.
eight, eight na serve. Tapos, ito.
Hindi lang, hindi ko lang alam. Titingnan pa.
Oh, sorry.
Ang ginamos dili na nakinahanglan anon kay kanina nang luwag imong sukdan. Ditso na kay dako mo.
Di na, dapat na may platito.
Yung sukdan.
Yung mga master chef natin mga kaboks hindi pa expert.
So, first time pa.
Hmm.
Hindi, hindi pa matansa kung gaano ka rami.
Hmm, tama na ning kuan. Kung mag-share ka kanang dili balot-balot kani okay na ni kisa isa ka sandok ko.
O kana na, isulod din sa kuwan. Ana lang.
Ana. Kani ginamos. Ayos na ba?
Ang ingay ng mga motor, grabe.
Kani ba ginamos kani? Inani karaghan ginamos.
Oh, okay na na. Pila, mm, pila.
Kinani? Kita tanaw na din niya kung pilay makuha na hindi mo presyo pila.
Ah, okay.
Oh, inani kadaghan.
Sige.
Hindi na mo presyo pila atong baligya.
Pwede na yan thirty.
Balot tanan.
Mama, makakasud naman ani ba?
Kana okay na kay na kay
Pwede na yan thirty or fifty.
<laughs>
<laughs>
Pila sabi ang gulay ni mama, makasud na ba?
okay na kay isa man ka platito ani.
Oh, pwede na.
Oh.
Isukod naman.
Tama na yan.
So maligo na ko.
Uy, dapat tansyahin nyo yung lahat ng gastos ha. Pati yung pagod nyo, dapat kasama sa ano.
Uy, maligo na ko kay malit ko.
Na.
Hindi, tinansya nyo ba, sinama nyo ba yung pagod nyo, yung pagtrabaho nyo, yung, yung kalan? Baka,
Dito.
baka pagdating ng kinsina, eh, wala kayong tubo.
Niyang gabi eh. Ato ning ato ning ko ng tanan unyang gabi eh.
Mag-audit ka. Lagi anak ba kay
Mm.
Hmm, sige.
audit niya na pila ang tanan kapital.
Kay ang katong una na to gibaligya, gibayaran na to.
Anta. Oh.
Bayaran na?
Oh, bayad na to.
Nasaan yung bayad? Ba't walang narimit sa akin?
Gikumpra na ko ani. <laughs> Pero sige lang kay naman tayo listaw niya, ha?
My goodness. Ako yung ako yung auditor, hindi nyo riniremit sa akin.
Naman tayo listaw niya, makadaan na.
Nga murag ingon ta gamay ra ni pero kung takso ni platito.
Isa ang ginamos, ano to?
Tagsa gina ka platito.
Sak makasudan na kani ma kani dapat ginana gyapon na to no? Aron mat
Ay kay diferensya na gamay na ang ginamos kay parat.
Oo, gamay ra man ginamusan.
Oh, kani mo na ni kadaghan.
Hmm, sakto na na.
Mm, kada tama ana. Kung pilay baligi anak.
Sige, maligo na ko.
Maliligo na daw si Chi. Ang tanong, abot kaya ng eight na serve yan? Na, sa tingin ko, hindi yata.
Di, di, di ka magpresyo.
Diha di magpresyo bago magbalot ba kay.
Nako. Anim na serve lang.
thirty. Ano?
Wala pa. Wala na ni. Uy, seven, uy.
Hmm, apat. Apat pa lang.
Oh, oh.
Mabot, seven?
Oh, seven. Ibu tulo pa man na.
Oh.
Hmm, pwede. Lima. Oh, tama-tama, pito.
Ito.
Pito na yan. Walang labis, walang kulang. Hmm, pito. Oh, yung ginamos naman, marami-rami to. Ewan ko kung maubos to. Ang dami nito.
Kung kinse rang baligya, tama na ni isa kaluwag.
Ikuha ang isa ka sudan.
Ito na ho si Che. Kakain na ho siya. Eh, babayaran mo yan dapat.
Oh, bayar apil mo sa kuan.
<laughs> Yung ginamos mga kabox. Yan yung ulam niya ngayon. Ulam namin pala. Yan, nakaligo na ho siya. Ako maliligo pa lang. So ito, nakagawa sila ng twelve balot na ginamos. thirty, ah, thirty. fifteen piraso. fifteen, di ba?
Hmm.
So, meron silang one eighty. So, may ginansya na silang ano, may tubo na silang mga sixty or sixty or fifty. Mm-hmm. Tapos ito naman, uh, twenty-five isa.
Hmm.
So, dito, magkano yung tubo kaya nyo? twenty-five, apat, one hundred plus uh, seventy-five. one seventy-five.
Hmm.
So, may tubo kayo ng mga eighty. eighty pesos. Oh, not bad.
Mano lang kadadlaw.
Hmm.
Walay dili zero.
Pero okay naman yung mga kasama mo sa dinala mong mga baka di baka uh, baka okay na lang.
Hmm. Wala wala naman sa reklamo.
<laughs> Hindi natin alam. Pero sila yung nag-request nito.
Hmm. Gusto sila parat.
Gusto nila ng ginamos, tapos ikaw na lang nagdagdag nito.
Gusto nila maalat. Ah, gulay.
Okay. Sige, kain ka muna, maliligo pa ako.
Saging. Wait sa.
Sarap ng sarap ng ulam. Ah, saging at ginamos.
Mamaligya pa day kog kuan, kape.
Oh.
Naku, baka iban ka na ng ano, ng mall o kaya ng Mang Inasal. Ginawa mo ng sari-sari store yung Mang Inasal.
Mamay ko ko sa mga kape o sudan.
Pero okay naman yung manager.
Yeah.
Ano sabi?
Yeah, apil palit.
Ah, okay. Shoutout sa bagong manager doon ho sa ano, sa Mang Inasal. Shoutout po sa inyo.
Malayo kasi yung uh, pagbilhan ng o bilihan ng
Bilihan. Merong malapit pero mahal. Yung kantin.
yung kantin. Medyo malapit-lapit pero mahal.
Mahal nga.
fifty.
Oo. Ito, twenty-five eh, no?
Oh, saan pa sila? Doon sa kantin, fifty. Eh, ito, twenty-five lang.
Hmm.
Utang pa. Huh?
Utang pa yun, no? fifteen days. Baka naman tubuan nyo kahit lima-lima. <laughs> So, ayan mga kabox, ready na ho kami. At uh, ayan, medyo late na ho kami kaya medyo magmamadali kami ngayon. Nalate ho kami sa oras kasi uh, ang dami hong uh, ginawa. Oy, unsa man na? Ready na na imong kan? Wala na kay nalimtan? Sure ba? So ayan, tara, let's go. Liam! Liam! Bye-bye!
Di ka magawas, ha?
Bye-bye! Tara, tara. Si Liam, hindi na ako umiiyak si Liam ngayon.
Wala.
Bihira lang ho, hindi siya umiyak. Time check. eight twenty-three na ho ng umaga mga kabok. Late na ho kami talaga. Ang aga-aga na kami si Liam kasi Agi ho, mga agi.